Actress na si Janella, humihingi ngayon ng panalangin. Marami ang nagulat at nag-aalala sa kalagayan ngayon ng kapamilya actress na si Janella Salvador. Nitong nakalipas lamang na buwan naging hot topic si Janella, dahil sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Una na dito ang masalimuot na relasyong nauwi sa hiwalayan nila ng kanyang boyfriend na si Marcus Patterson, na ama ng kanyang anak na si Jude. Kasunod dito ay ang hindi pagkakasama niya sa Star Magic thirty Catalog, na ikinasama ng kanyang loob. Ganun pa man, sa kabila ng mga nangyayaring masasakit kay Janella ay nanatili itong matatag. Sa katunayan, marami man ang umalis, agad naman itong napalitan ng mga blessings lalo na sa kanyang karer sa showbiz. Mula nang magbalik sa showbiz si Janella matapos niyang magbuntis kay Jude, sunod-sunod na ang mga offer sa kanya na mga proyekto. Una rito ay ang mapasama siya sa T V series na Darna, kung saan ikinabilib ng marami ang pagganap niya sa karakter ni Valentina na babaeng ahas.
At ngayon taon, inanunsyo na ang project niya kasama ang Thai superstar na si Win Metawin, para sa pelikulang Under Parallel Skies, na kasalukuyang ginagawa sa bansang Hong Kong. Ngunit kamakailan ay madami ang nagpaabot ng kanilang well wishes at panalangin para kay Janella Salvador. Ito'y matapos niyang sabihin sa publiko na naaksidente siya. Sa Instagram post ni Janella ipinakita niya ang picture ng x-ray ng kanyang paa. Kwento pa ni Janella, muntik na siyang mawala ng malay dahil sa sobrang sakit, matapos siyang matapilok ng masama. Ayon pa sa kanya, pangalawang beses na siyang natapilok sa parehong paa, una ay noong nakaraang taon. Nilinaw naman ni Janella na maayos siya at walang pilay. Gayunpaman, dahil sa nangyari, sinabi niyang hindi umano siya makakalakad ng maayos sa mga susunod na araw. Aniya, good news, no broken bone, bad news probably a really bad sprain, almost fainted after twisting the same ankle I twisted last month.
But I'm okay, just a clumsy not so little girl, who won't be able to walk properly for a few days. Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.